Ito na yung arko ng Quezon at ng Bicol.
Vlogger ka?
Ha?
Vlogger?
Medyo feeling vlogger. <laughs> Ito yung nakarga natin, four point four zero liter. Sa ngayon ang ating tinakbo ng ating full tank ay nasa two hundred twenty-five. Tumakbo siya ng fifty-one kilometer per liter. So ayos ba? Ayan, at uh, dahil nagbi-blink na ang ating gas gauge, kailangan na natin magpagasolina. Sa ngayon ang ating tinakbo ng ating full tank ay nasa two hundred twenty-five kilometer per full tank. So malalaman natin yung per kilometer, uh, malalaman natin yung liter per kilometer kapag makargahan na tayo ng gasolina pag napuno. Ayan, so pakarga muna tayo. Time check, alas diyes, ten ten. Takbong chill lang tayo. Medyo na-delay yung biyahe ko kasi nakatulog ako nung pagka-almusal ko. Ay. So ayan, simot na simot yung ating gasolina. <laughs> Tingnan niya. Then, halos walang umaalog yung nakita ko.
Vlogger ka?
Ha?
Vlogger?
Medyo feeling vlogger.
Eh,
<laughs> Yun. Magkano, boss? two eighty-seven.
two,
Ay, ang mahal. Medyo mahal gas dito.
four.
Pero four point four.
Malaki pa ng tangke niyan?
four point five.
Oh.
Kung umabante pa ako, tulak na.
Ah, oo.
<laughs> Saktong-sakto eh, no?
Ah, apat at kalahati.
Dito talaga yung tinarget ko challenge na eh. Umabot yan eh. Buti okay naman.
Nag-ano na siya, apat at kalahati. Kulang na lang hindi.
Pagdating ko dito, piniga ko medyo malapit na.
Ah,
Pahagok na. So, ito yung tinakbong, ito yung nakarga natin. Um, four point four zero liter. Kasi kanina umalis tayo ng, yung odo natin ay nasa thirty-one thousand seven hundred ten. Tapos ang tinakbo natin ngayon ay two twenty-five. So i-divide natin siya gamit ang ating calculator.
nine hundred thirty.
Sige ba, salamat. Bali, thirty-one thousand nine hundred thirty-five minus thirty-one thousand seven hundred ten. Ang tinakbo niya is two hundred twenty-five. I-divide natin ngayon sa four point four zero liter. Tumakbo siya ng fifty-one kilometer per liter. So ayos ba? Okay naman. Okay naman, no? Matipid naman. Ayan, tamang takbo lang, sixty, sixty-five lang, ganun lang. Okay. Sulit.
Sulit ang gasolina sa fifty-one kilometer per liter na takbo. Sa takbong sixty-five K P H. Or sabihin natin sixty na lang. Kasi sinadya ko talaga na hindi ratratin para makita ko kung magkano yung magagastos na gasolina per liter kapag ka chill ride lang. So yun, sulit. Uh, sa motor na um, six years old na, pero alaga. Siguro yun yung rason kung bakit tumipid. Yun yung rason kung bakit ano, maganda pa yung takbo tapos matipid pa yung gasolina kasi nga alaga. Hindi dahil sa puro punas lang, kundi maintenance, alam niyo na. Number one, change oil, iba-iba pang um, maintenance. So ito na yung arko ng Quezon at ng Bicol. May bantay na police because bawal mag-picture sa gilid ng mismong linya or ng pasok sa kalsada, sa linya ng kalsada. So ayan, subukan natin ditong dumaan sa bypass road ng Gumaca. Nung pauwi ako, dumaan ako dito, sobrang ganda naman ng view. Ng view na nakita ko nung pauwi. Pero nung papunta, subukan natin. eight kilometer pala yung layo nito. Oh, grabe yun ah. Huh. Nakaldag yung aking tipus. Yung aking manobela. Basag na naman ang bull race. <laughs> So ayan, subukan natin dito magpaano, takbo ng mabilis kahit na nagcha-challenge tayo sa mabilis na, ay sa matipid na gasolina. Babaybayin natin to ng buong video, itong uh, part ng Gumaca Bypass Road. Dito yun, dito ko yun nakita si ano eh, si si Kuya Ali Vlog. <laughs> Na naubusan ng gasolina. <laughs> Tapos um, ano, pinaiyak niya yung asawa niya. Maloko eh, nakasun trip. Joke lang pala. <laughs> Ay nako, naalala ko na naman si Kuya Ali, isa sa mga idol ko na police vlogger. Ganda ng ano dito. Ayan oh. No, kung, gan- kung ganito lang yung ano, yung mga daan sa part ng Maynila, or kung mas lumapit pa to ng konti sa Manila, mga katabi ng Marilaque, marami din pupunta sa mga ganito, maraming dadaan kasi ang ganda eh. Yan oh. Napaka ano, napakaaliwala sa tanawin, di ba? Kaya masarap din mag-ride sa area na to. Tapos yun, alam niyo yun, maliligo dito sa mga dagat ng part ng Quezon.
May mga white beach din dito eh. Kaso sa part ng Quezon, mas kilalang pasyalan, lalo usapang mga paliguan, mga beach. Sa part ng Real Quezon. Oh, tingnan nyo naman yan bro. Ang ganda ng ano. Uy, Malasibu. Ang ganda. Ang ganda naman. Ako talaga na-appreciate ko yung mga ganitong ganda ng, ng ano, ng view. Kasi ano eh, hindi ko alam. Nature lover kasi ako eh. Alam mo yun, uh, hindi ko naman first time dumaan dito, pero talagang na, uh, ano ko, na-attract pa rin ako at na nafe-feel ko yung ganda ng ano, ng kalikasan. O A no, pero hindi, totoo talaga. Kahit naman sino siguro, depende na lang kung abnormal ka, hindi mo mapipil yung nararamdaman ko. Charot. <laughs> Ano daw, ano daw? <laughs> So ayan. Ang taas naman neto. Ang taas naman ng neto. Pag ganun, pag ganun, tapos pag ganun. Basta mo ang aking mata, hindi mo ba nakikita? Diba kita nyo? Oy, inggit yan. Inggit ang makakakita nito. Ganito na ano, ganito view. P O V, point of view. Tax naman. May natutunan ka na naman sa akin. Ayan, liliko na tayo. Ito na yung dulo ng Gumaca Bypass Road. Ayan, so kapag kumaliwa tayo, ito na yung papasok ng Man- Manila. Kapag kumanan tayo, yan yung bayan ng ano, bayan ng Gumaca. Ayan, no, Arrow, Manila. Pakanan, Gumaca Town proper. Ay, naka, dagat pa nga. Napakasarap talaga. Iba talaga yung dagat dito. Nakaka-relax. Ito yung pinakamagandang daanan ng motor. Shortcut to shortcut, pero maganda yung ano, maganda yung way, maganda yung dadaanan. Ayan, ang ganda oh. Ang ganda talaga dito. Ganda talaga ng daan dito. Tapos may mga nagga-guide pa.
Ayan mga bossing, dito tayo dumaan sa may Lucban kasi medyo malapit dito, tapos medyo maganda yung daan. Medyo sigsag-sigsag nga lang pero malamig naman, tsaka hindi traffic. So ayan, time check tayo, mag-aalas tres, two fifty-two. Yung ating tinatakbo is thirty-two thousand seventy-five. Maya maya magpapagasa tayo dahil two bar na lang ang ating gasolina. So ayan mga bossing, bali pangalawang karga natin. Ito, nasa Lumban, Quezon tayo. two thirty. Oo, kung kaya. Wala, baka kasi magtapon na naman eh. Ang ganda sa part na to. Akala mo talaga eh. Ayan o. Ayan o, ang ganda ng ano, ng view dito. Di
So ito yung last gasolina natin mga bossing. Nagkarga tayo ng three point five liter at uh, puno yung ating tangke. Ayan. Bali umabot na tumakbo tayo ng ayan, ng thirty-two thousand two hundred fifty halos o ano. Um, bali nasa five hundred thirty kilometer yung tinakbo natin.